So hi guys, welcome to my first vlog sa pagmomotor. Uh, welcome sa first vlog natin nasa motovlog. At nandito tayo sa may Filinvest Park. Dito sa may bandang likod, dito sa may joggingan. Ayan siya. Uh, time check, twelve thirteen ng madaling araw. So samahan niyo ako guys, mag-stroll-stroll lang tayo. Ano ba magandang topic ngayon? So dito-dito muna ako mag-iikot kasi inaaral ko pa yung motor. Hindi ko pa siya masyadong kabisado kasi kakabili ko lang din ito. At nga pala guys, itong ginagamit kong camera ngayon is yung camera ko dati na mas nauna akong binili itong camera kesa dito sa motor. Kasi sabi ko nga magmamotovlog ako. Kaya ayun, share ko lang sa inyo guys. Ang sarap mag-chill dito pag gantong madaling araw tapos bibili ka ng kape. Kaso gusto ko sanang bumili ng kape kaso hindi ko alam kung saan ko pwedeng iwan tong motor. I-stroll-stroll mo lang muna tayo, practice tayo magsalita habang bumabiyahe. Tapos ito nga pala yung helmet ko guys, L S two. Tapos yung gamit kong chin mount, ito, Telesin. Uh, nabili ko lang to sa TikTok sa halagang four hundred or five hundred something. Tapos itong helmet ko, nabili ko siya ng sale dun sa may Moto World sa halagang three K. Kasi naka-sale sila nung binili ko to. Kaya magpa-practice tayo kung paano lumiko-liko. Gantong oras tayo nagpa-practice para safe, para maluwag yung kalsada. Uh, kumpleto naman yung papeles na ng motor kaya hindi na ako masyadong kinakabahan. Pero mas safe kasi na mag-practice pag ano, ng motor pag wala masyadong tao or wala masyadong sasakyan. Kaya magpa-practice magmotor sa highway agad ng maraming sasakyan na hindi nyo pa masyadong kabisado yung mga motor nyo. Kaya yun guys, tara, samahan nyo ako na mag-rides rides muna ngayon. So ayan, ito pala si Erin guys, ng mga first two weeks, ayan, same lang <laughs> agad. So, hindi pa ako masyadong marunong lumiko. Uh, installment lang pala to guys, kasi masyadong mahal pag kinash. Ang down payment ko dito is fifty K. Tapos kinuha ko siya ng two years. Ang monthly ko ay pumapatak ng mga six to six five per month. Kita nyo full tank yung, yung gas. one hundred kilometers na yung odo. Average fuel consumption is twenty-one. Ba't ang baba? Or depende sa throttle hobby. Hindi ko pa masyadong alam eh. Lah, twelve point eight na lang yung battery.
Yes, buti na lang naka all stock tayo, hindi masyadong maingay yung tambucho. So dito muna tayo guys, ikot-ikot lang. Tamang practice ng liko. So yun, wala naman tao. Pa-full tank pa, hindi naman nagagamit. Kasi yung trabaho ko dyan lang sa may Madrigal. Ano bang ma- magandang pag-usapan habang nagra-ride? Excited na akong mag, ano, mag-rides kasama yung mga tropa. Ah, saan ba magandang pumunta una? Ang Marilaque? Ayan. Oh, huwag mo gigigil the red light. Yari tayo dyan. Tamang ikot-ikot muna dito sa may mga motor. Ayan, gabi. Tagal-tagal din bago ko makuha yung O R C R nitong motor. Siguro inabot ng ano, isang buwan din. Nakuha ko yung O R C R mga January na. three months daw yung plaka nito bago makuha. Ayan, may mga nagmamotor dun sa gilid. Parang masarap tumambay dun eh. Oh, kaso wala kasi akong tropa dito eh. Ang lamig, ang sarap tumambay dito. Nagsusunog tayo ng gas. Kasi mura lang din naman yung gas ng Aerox. Ang full tank ko nito, mga nasa three hundred something lang. Matagal-tagal din siya maubos. Ang pinagpipilian kong kunin dati, N MAX, A D B, tsaka tong Aerox. So, bakit ko pinili na kuhain yung Aerox kaysa dun sa A D B tsaka sa N MAX? Unang-una sa lahat, yung forma nung, nung Aerox kasi sporty siya. Sabi ng ibang motovlogger na napapanood ko, masakit daw sa likod pag long ride. Pero parang hindi naman. Hindi naman siya masakit sa likod. Sakto lang. Tsaka yung design kasi ng Aerox, para sa akin ha, sobrang sporty niya. Gust-, nagustuhan ko yung mga edges nito, unlike dun sa mga N, sa N MAX na sobrang ano, medyo bulky siya. Tapos medyo masikip din kasi yung lugar sa amin eh. Kaya feeling ko hindi kasya yung N MAX dun sa mga iskinita dun. Tsaka hindi pa naman kasi ako ganun kabihasa magmotor. Kaya ito yung pinili ko. Yung A D B naman, okay din naman yung A D B. Kaso nga lang, masyadong mahal pag kinuha mo ng installment. Katulad ng Aerox, sakto lang yung presyo niya. one hundred forty something lang. So, pag kumuha kayo ng motor na installment, huwag niyo masyadong isipin yung tubo. Kasi may tubo talaga yan. Kasi installment nga eh. Isipin niyo na lang guys na kumukuha lang kayo ng bahay.
Na nagrerenta lang kayo ng bahay para hindi masyadong masakit isipin yung isipin nyo lang nagbabayad kayo ng bahay. So yun, so far wala naman akong pinagsisisihan na Aerox yung kinuha ko. Kasi grabe, ang bilis ng arangkada nito, isang ganun, isang ganun mo lang, isang pihit mo lang na ganun, umaandar agad siya. Sobrang responsive ng throttle. Ayun ang isa sa mga nagustuhan ko dito sa Aerox. Ewan ko kung normal to ah, kasi yung likod niya parang medyo ma-vibrate. Ewan ko kung normal yon kasi so bago-bago lang din ako magmotor. Kahit na walang dumadaan, huwag tayo maging kamote. Sumunod tayo sa traffic light. Kasi ang aksidente is split second lang. Katulad niyan, kunyari mabilis ka, tapos mabilis din yung kotse na yan. Kung dumiretso ako dyan, tangina na, nabangga siguro ako dyan. Kaya pag naka, ano, naka stoplight ng ganyan, titigil muna kayo guys. Huwag muna kayong didiretso kahit na sobrang lawak or mga walang dumadaan. Kasi sa banda doon, mad-, medyo madilim, hindi mo kita yung mga sasakyan na dumadaan. Ayan o, tulad niyan, truck. Hmm, tangina, pag sinalubong mo yan, kakalat talaga ikaw dyan sa daan. So yun, naka-green na. So pwede na dumiretso. Pero minor lang, huwag muna magmabilis sa intersection. So, ah, puta, saan pupunta tong truck? Bossing, saan ka pupunta? Village na yan. Hmm, sarap ng piga. Sulit din na bumili ako ng camera eh. Una sa lahat, for safety ko rin. Na sana naman walang mangyaring masama sa daan. Pero just in case, diba, makukuha nito yung mga mangyayari sa paligid. Woo, ang sarap magmotor ng gabi. So sanang umikot dun, kaso nakakatakot na umikot dun sa may bandang pababa eh. Kasi wala nang ilaw dun eh. Baka mamaya may mga masasamang elemento dun eh. Ayun o, may truck oh. Pag mga madaling araw talaga, lumalabas yung mga truck. Hmm, sarap magmotor. Try natin bumaba dun sa may kabila. Pero mabagal lang kasi nakakatakot na magmotor dun kasi gabi. Saan punta nyo mga truck? Try natin bumaba sa may R I D S.
Ay, maganda rin pala dito. May ilaw din pala. Akala ko walang ilaw. Akala ko walang ilaw dito. Feelings. trenta lang. Ikot lang muna dito. Ang sarap ng motor. Ang gabi. Ayun, may ilaw naman pala. Akala ko walang ilaw. Dito ko dito. Hindi ko napapanood ko eh. Tangina eh. Yan oh. Putang ina, ang dilim. Guys, pasensya na kayo ha kung ano-ano pinagsasabi ko. <laughs> Kasi nagpa-practice nga ako magsalita habang nagmomotor. Para pag nakabili ako ng mic, mas malinaw na yung audio. Kayo guys, may masasuggest ba kayo na ano? Na microphone? Ano kaya microphone na maganda? Ayan. Oh, sarap ng hangin. Oh, thirty lang ang speed limit. Baka hulihin tayo dito ng guard.
Tapos hindi rin siya hirap sa paahon kasi ayan oh, paahon dito. Hindi naman siya hirap. Hmm, tangina mo pusa. Ang ginagawa mo dyan, min? Diyan ka pa talaga sa gitna. So, away from. Hmm, sarap magmotor dito. Try ko kaya pumunta ng R I C M. Hmm, wala akong mapupuntahan dun. Minor. Tingin dito sa kaliwa. Sa gilid, yan. Ina, ina-apply ko din yung target fixation ba yun? Kung saan ka pupunta. Kung saan nakatingin yung mata mo, doon ka pupunta. So, applicable naman. Kasi nung dati nakatingin ako doon sa ano, kung saan ka nakatingin, doon pupunta yung motor. Yan o. Hmm, tangina, dilim. Balik na kaya ako doon. Puta, nakakatakot na mag-rides dito eh. Yun. Ah, isa pa lang question sa mga batikan dyan na mag ano, batikan na Aerox user dyan. Normal lang ba na twenty-six kilometers yung ano, fuel, average fuel consumption na ito? Hindi naman ako mabilis. Kasi ang takbo ko lang usually mga thirty lang. Tapos hindi ko alam kung mababa ba yun o mataas. So sa mga nakakaalam dyan ng mga Aerox user, patulong naman po kung normal ba yun. So yun, liliko na tayo dito. So yun, nakabalik na tayo dito sa maliwanag banda. Tangina yun, ang dilim doon, nakakatakot. Kahit na may mga ilaw eh. Ano pa kaya dun sa Marical, sa Marilaque? Gusto ko rin pumunta dun eh, kaso wala pa kasi akong kasama mag-rides eh. Tsaka hindi naman pwede na hindi pa ako ganun ka galing magmotor tapos pupunta na ako agad dun. Dito muna tayo sa may gilid-gilid lang muna. Huwag muna tayo pumunta doon. Dito pa rin si Kuya oh.
Try naman natin dito sa kabila tayo dumaan. Active kasi ang tubig ang puta. Manila. Ano yan? Rosario. At ikot. Sa mga intersection. Kasi putang ina, parang huhulihin ako nun eh. Puta, pogi tingnan. Naka. Ang problema lang, hindi masyadong maingay yung ano natin. Yung tambucho natin. Yung tambucho lang siya. Kasi kung maingay yung tambucho mo, tangina, yabang talaga. Maingay yung tambucho. Pero maganda pa rin. Galing nag-manual. Pwede ako manual. Kaya dito. Dito ako. Puta. Ubo na ako. Ubo na ako. Ubo na ako. Hindi ako nakakuha.
One, two. So yun guys, maraming salamat sa mga nanood. So yun guys, maraming salamat sa mga nanood. Ah, uh, nakakatakot nga lang kasi baka ma uh, maagawan tayo ng motor. Pero wala naman siguro nang-aagaw ng motor dito sa Filinvest. Ayun, maraming maraming salamat sa mga nanood. See you next. Maraming maraming salamat at see you next video. Peace out. Psh, psh.